Oh my God. Kaya sa makikita niya yun, milia. May milia. Milia ba? Milia. Iisa ko, ito, diring-diri ako talaga dito. You know, may milia ako eh. Hindi ko... Ayan, alam mo yung gano'n? Yung, tas ito pa, oh. Yung parang maliliit na warts. Diba? Nakakadiri, oh. Diyos ko, ba't pa ako nagkaroon ng ganito? Nagkaroon roon na ako ng milya. Alam mo, meron pa dito yan. Pero pag one dito, kinukutkot ko na yan. Ayan. Ito lang talaga ang hindi ko ito, hindi ko saka ito. Kasi mata eh. Diba, natatakot din ako eh. Diba, nakakadiri. Ayan, nakitang-kita. Oh, parang, ang dumi-dumi tingnan. Kaya mo ako ba? Lalo yan guys, oh, ayan ah. Ito, kinutkot ko to eh. Ayan. Na-try nyo na ba yan? Yung sa mata. Nagkaroon ba kayo milia? Yung iba dito guys, so, sa mga leeg-leeg. Ayan, kita guys, oh. Ayan, parang naibuka ko nga siya. Ayan, ayan. Ayan, oh, aray. Oh my God, nanggigigil ako. May, ano, puta. Ayan, parang nakalawit na siya. Pero hindi ko siya alam kung paano kutkutin eh. Kasi mata nga eh. Natatakot ako eh. So, ayan guys. So, diba? Ang puti ko ngayon. Oh. Parang pumuti na naman ako. Ayan. Kasi guys, gumagamit ako ng LSBL soap. BL soap ha. Alam niyo yun. Yung puti yung pakete. Na madalas mabili to sa mga botika or pharmacy. Kahit saan naman ata merong ganito BL soap. Pero ayun, sa botika ko siya binibili. Ay, nagigil ako dyan guys. Oh, tignan mo kung makikita nyo yan. Dati meron din ako milya dito. Ayan. Buti nawala. Pero minsan may nakakapakapa pa ako. Ewan ko ba ba't nagkakaroon? No? Para excessive oil. Tama ba? Yung mga excessive oil sa katawan. Doon lumalabas. Ang iniingatan ko, aray ko, ang iniingatan ko wag magkaroon ng mga pimples or tigyawat SS. Eh, itong ilong ko. Aray, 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 aray! Itong ilong ko. Kasi, mahirap na pag once na magkaroon ng ano, ng pimple. Kasi nga, di ba, gawa yung ilong ko. Inaamin ko, gagawa yung ilong ko. Ayan. So, sa mga natatanong guys, ha, na pag once na retoke ang ilong mo or gawa ang ilong mo, ayan pong iiwasan nyo, ha. So, dapat po, ano lang, ano tawag ito? Ayan, ito, ano to eh. Actually, ano to eh. Hindi to nunal eh. Alam ko, tigyawat to eh. Yung parang ingrown siya na nunal. Kasi, yung alam mo yung panggamit ko sa tenga, yung may camera. Pag tinatapat ko siya dito, alam mo yung para siyang, uy, para siyang ano, nakaipailalim. Eh, ayoko naman kutkutin kasi nga ilong, napakadelikado kutkutin, lalo't eh, gawa tong ilong ko, no. Eh, baka kung matusok ko yung silicone, eh, baka magbiglang Pagsungkit ko, eh, yung silicone yung lumabas. Ayan, oh. Di ba? Ilang iningatan ko. Kaya pag once na nagsasabon ako, ayan lang. Hanggang dito lang, oh. Tapos meron akong pantanggal ng mga blackheads, whiteheads. Ay, Sailon, naglaano ka na ba ng ilong mo, ha? Kadiri ka, puro blackheads ka pala, ha? Ayan. Pero, thank God na lang, guys, at hindi ako ganun ka tigyawatin. Ayun din lang ang ano ko talaga sa sarili ko. Nagkakatigyawat ako. Lahat naman ng tao nagkakatigyawat. Pero, hindi talaga ako yung tipong burugin na ano. Sana nga. Pero ito talaga guys, diring-diri ako. Makita nyo guys, yung puti na yun. Parang nakalawit na yan. Oh, shit, oh. Gigil na gigil ako dito. Nakaraan ko pa nakikita to. Actually, matagal na to sa akin eh. Hindi ko lang talaga alam kung paano siya tatanggalin. Kasi nga mata, parang napakaselan niya. Yan, may ano, may panungkit. Panungkit. May ang tawag ko sa chani. Gusto ko chaniin to. Eh, no, didiri ako. Yan. Guys, oh, tama.
No, no. No, no, no. No, no. No, no.
Gusto ba guys magkwento ako about sa retoke?
No, no, no.
I'm sure kasi madami din talaga makaka-relate sa mga ganito. Kasi nga may mga tao na gusto magparetoke pero wala pa silang sapat na naipon para makapagparetoke. Pero alam nyo guys, may cons talaga. Pros and cons. Tama ba? Pag once nang papagawa ka ng ilong ha, hindi lang basta akala mo maganda na or gawa ng ilong mo, okay na yun. Pero madami talaga siya na dapat mong malaman or mga aftercare pag once na nagpagawa ka ng ilong. Alam mo guys, ito, ilang years na din to, siguro 2000 na to? 19 or 20? 19? 19 or 20? O ba, 25 na ngayon. Ilang taon na din to guys. Lalo yung mga unang taon niya, talagang makikita mo na, ano pa siya, paga pa talaga siya. Ngayon is nag, ano na siya, parang humupa na, talagang totally healed na siya. And ayan na guys, yung itsura niya talaga. Ayan. Pag once na sa personal guys, ang dami nagsasabi na, may nagtatanong na gawa ba ilong mo? Pero meron din nagsasabi na hindi halata kasi mukha talagang natural ang ginawa sa akin ng doktor ko. Kasi nga, pag once na nagpaparetoke ka ng ilong, ano siya guys, ano siya sa mukha mo, ang tawag doon? Ang tawag doon, ano siya, ano to?
Parang yung ano sa mukha mo, yung tama sa mukha mo, yung sa shape ng mukha mo. Hindi pwede na, kaya papagawa ka, tapos ito yung tempo mo, tempo na itsura ng ilong. Siyempre, papakita pa rin sa'yo kung ano yung dapat sa ano mo. Kasi mamaya, sobrang laki ng mukha mo. Tulad ko, round ako eh. Round yung shape ng face ko or oblong. Tama ba? Di ko alam eh. Pero parang round kasi bilog mukha ko, taba-taba ako, di ba? Tapos, eh, ang gusto ko, yung medyo maliit yung ilong, eh, hindi daw pwede yun. Para akong magmumukhang parot. Di ba yung iba ganun? Pero yung iba, depende kung gusto pa rin masunod, kung ayun pa rin talaga yung gusto ipagawa ang ilong, nakita nila sa mga idol nila, ayun. Pero para sa akin, magaling din yung ginawa ng doktor ko. Pero nung mga una-una, guys, aminin ko sa inyo, na gusto kong patabasan to kasi ang laki ng alar ko. Alar tawag dito, guys, ah. Alar. Ito tip yan. Ito cunella. Tama ba, cunella? Ayan, yung ganito, ah. Yung parang nakalaylay na to. Ayan. Dati, guys, nung unang gawa yan, ako, pangit na pangit ako. Parang, Diyos ko, parang hindi naman, ano, hindi naman akma. Ayun, hindi akma sa mukha ko. Pero habang tumatagal, parang nasanay na lang ako. Pero syempre, kung ako tatanungin, dahil pangalawang beses itong ginawa, guys, kasi yung una is thread. Pag-usapan natin next time yun, guys. Pag once na may mga gusto magpausap ba, ano, pag-usapan yun. Yung unang gawa tong ilong ko, guys, napakapangit as in talaga, parang parot as in. Para akong, sabi nga ng anak ko, para akong, ano, parang Thailander. Kasi yung tabas ng ilong ko, para siyang dito, sobrang tangos, tapos biglang ganon. Ibang-iba dito. Ito kasi talaga, guys, ano na to, surgical na to. Unlike dun sa una is thread. Yung nausong thread dati, di ba? Usong-uso yung thread dati. Kaya, naku, ewan ko sa mga magpapathread. Ewan ko yung mga, kasi yung iba, nagpapathread, dahil nga ayun lang yung sapat na sa, parang ayun, mas gusto, prefer yun, or sa budget. Kasi syempre mas mura yun. Eh, alam ko kung ako sa inyo magparatoke na lang kayo, yung papang thread nyo, mag-ipon pa kayo ng konti, tapos ipaano. Kasi madami naman mura ito, mura nga lang to. Madaming mura ngayon na ano, pero sana humanap din kayo ng doktor na legit ha. And yung alam nyong walang butch, ano, tama ba? Na ginawa? Yung parang, tama, nakalimutan ko na yung siguro yung tema eh. Term. Yung hindi pangit yung mga gawa. At syempre, titingnan nyo muna. May mga group kasi dyan, may mga group na yung mga doktor ngayon. Magaling na ang mga doktor ngayon. So, ayan guys. Ayan masasabi ko sa inyo guys. And pero sa ngayon ha, happy naman ako sa itsura ng ilong ko.
Happy naman ako. And, pero kung tatanungin ako kung gusto ko magpagawa ulit, yes, dalawa po yung gusto kong ipagawa sa mukha ko, which is yung BFR, tinatawag ng BFR or yung patabas ng taba sa pisngi, and then yung ilong ko. Gusto ko pa siyang ipagawa ulit. Ayun guys. So ayan guys, thank you for watching. See you in my next video. Gusto pa pag-usapan yung ilong ko ah.